Hello mga loves! Welcome back to my YouTube channel. Welcome back to another vlog. So for today's video mga loves, we are going to Las Vegas. So finally mga loves, after sunod-sunod na duty natin. So abali, anim na araw akong, anim na gabi akong nag, ano mga loves, dire-diretso ang ating duty. So walang pahinga, as in anim talaga na dire-diretso. So anyway, lumabas ako kanina ng work and then nag-impake and then natulog ako mga 2 hours, mga ganun. And then larga na mga loves. <laughs> Ano na kami, mga 1 hour na kami nagta-travel. Ngayon, bumabiyahe. Ngayon yung asawa ko, nag-stop kami sa gas station. Tapos, kakain kami sa Burger King. <laughs> So, magfa-fly out tayo mga loves from Memphis, Tennessee. So, simula dun sa bahay hanggang sa Memphis Airport is 5 hours. So, bakit ganun kalayo mga loves? Yun yung pinili namin kasi ang <laughs> mas mura ang pamasahe, hindi kagaya dun sa pag nag-fly out kami from St. Louis, as in mahal ang pamasahe mga loves. So kaya nag-decide kami ng aking Diyosawa na mag-fly na lang simula Memphis, Tennessee. So ayun mga loves. So magstay tayo sa Las Vegas for dadating tayo mamayang, kasi ang ano natin, ang flight mga loves is alas 10. So makakarating tayo ng mga 12 or 1, mga ganon. So alauna na ng madaling araw. <laughs> And matutulog. And then, yung kinabukasan, yun yung whole day natin. So, 15, 16, and then 17, balik na tayo. So, bale, meron tayong dalawang buong araw para magstay sa Las Vegas. Ayun, pumaano pa yung lola nyo. So, ayun mga loves, I'll see you in Vegas! Sabi ng asawa ko mga loves, kasi nag-stop kami dito sa Burger King. Sabi niya, ano, bago siya bumaba ng sasakyan, sabi niya, "What do you want, Big Mac?" <laughs> I said, "Yeah, if you could buy me a Big Mac <laughs> at Burger King, that would be nice." <laughs> Right, hon?
Mm-hmm.
<laughs>
You just dress on it.
Natawa na lang din siya sa mga loves eh. So, kain tayo. Do you know which one? Is this mine or yours?
You got the big sandwich.
I got the big sandwich.
Double, double.
Why you have a small one?
I don't know.
Kain tayo mga loves. Ang laki ng binili ng asawa ko sa akin, samantalang sa kanya ang liit. Ayan mga loves, grabe. <laughs> Double. This is double, hon. Ayan. Ooh, ang laki. Unang kagat, mga loves. Ang init pa. Bagong luto.
Nag-stop kami dito sa Chick-fil-A, mga loves. So, order yung asawa ko. Tapos katapat lang niyan is Starbucks. <laughs> So, mag-order ako ng coffee para magising-gising naman ako. <laughs> So, ito yung aming food, mga loves. Ito yung aking in-order sa Starbucks. Ano to? Caramel Ribbon Crunch. And ito yung chicken nuggets. Ang cute, <laughs> ang liliit. And meron kaming salad and fries. So, ayan. Dito na kami sa aming gate. Ayan, gate 10. So, mamaya pa ang flight namin, 10 pa. Kain tayo, mga loves. Chicken nuggets. Chicken nuggets. 8:42 na. At least it's real chicken.
Hmm?
I said at least it's real chicken.
It's salt as well, yeah.
It's good.
Yeah.
Sarap. We have fries. Mga loves, finally nandito na rin kami. Ay, anong petsa na. <laughs> Naglaro ako. Natalo. <laughs> Natalo kami ng $50 lang. So, nanalo ako ng 200 tapos natalo. <laughs> So, ito na ang aming room. Ngayon lang to mga loves kasi actually 2:58 a.m. na. Tapos, hanggang ano lang kami dito, hanggang check out kami ng 12, late check out. And then, mag-transfer kami mamaya sa Cosmopolitan. So, doon tayo mag-i-stay ng 15, 16. Check out tayo ng 17. So, this is our room for ilang oras lang. <laughs> Ito ang kanilang banyo. Napakaganda. Napakasyala, mga loves. Yarn. And ito ang aming higaan. Ayan, may TV, mga loves. Ay, aking Diyosawa.
Yarn. So, magpapahinga na kami mga loves. See you later. Good morning mga loves! So, kagigising. <laughs> So, naka-ready na tayo. Aalis na tayo dito mga loves sa ano, sa Paris Hotel. Kasi doon tayo mag-stay. Diyan lang sa tapat mga loves, Cosmopolitan. So, ayan ang ating outfitan for today's video. Nakasombrero na naman tayo. <laughs> Ayan, oh mga loves. Naka-ano tayo. Nakapangmalakasang skirt. So, let's go mga loves! And kakain tayo sa ano, sa favorite nating buffet restaurant sa Cosmo. Let's go! Ito na ang aming pagkain mga loves. Welcome to the buffet. <laughs> Ayan o, ito yung ating crabs. Di mawawala. Yan yung pagkain ng asawa ko. Kain na! Kain na mga loves. Magugutom na naman kayo niyan. Sarap. Namiss ko to mga loves. Sarap. Meron tayong asparagus and steak. Sarap. Ito, squash recipe. This is spinach. Try natin yung chicken. Oh, sure. Ano yung mga nabalatan ko mga loves. Magugutom na naman kayo. Ayun pa. Sarap. Ito pa mga loves. Mas masarap na ito kung may kamatis, no? Kamatis saka ano. Kamatis na may patis na may ano lang sibuyas. <laughs> Mas masarap kumain pag ganito yung babalatan mo muna lahat. Tapos saka mo siya kainin sabay-sabay. Ito pa mga loves. Ang laki. Malaman siya. Tapos na tayong kumain mga loves ng crabs. Ngayon, dessert time. At usapang dessert, talagang dessert talaga mga loves. Ayun, pinagkukuha ko oh. So sana masasarap siya. Ito, favorite ko yan dito mga loves. Yan, masarap yan. And meron tayong ice cream din, chocolate chip mint, and macarons. And ayan mga loves, let's eat. Ito na, house tour mga loves. <laughs> Ito na yata yung pinakamalaking room na naanuhan namin sa lahat ng pinagstayan namin. Parang ito na yung pinakamalaking room mga loves. Tingnan nyo, sobrang laki. So meron tayo dito parang living room na siya mga loves. Ayan. Tapos ito, mayroon ditong mga ganyan. May TV tayo <laughs> yung aking Diyosawa. Say hi, my love. <laughs> You happy with the room I booked? <laughs> So, ayan. And then, eto mga loves. Ayan, hindi yan complimentary. So, syempre, babayaran mo yan kapag ano. Tapos, may mga ganyan-ganyan.
See what I mean?
Yeah, I think this is... Ooh, there's a refrigerator.
It's two of them.
Look at that, mga loves. <laughs> Ayan, hindi yan mga ano. So, babayaran mo yan kung gusto mong uminom mga loves.
Yeah,
And meron pa daw dito. This one? Oh, okay. So, mini fridge there. Wow, this is very nice, hun. And this is our room. Wow. Grabe mga loves, meron pang TV dito. Tapos ito may drawer. Ayan. Meron a drawer. <laughs> Eh, mga lagayan ng mga damit. And this is outside. Oh, hun, we can go out here. Then mga loves, oh, meron kang, pwede kang maupo doon. And this is the view. Look at that. Wow. Punta tayo sa labas mga loves. Tignan natin. <laughs> Na-excite ako. Sobrang init dito ngayon. Mga nasa 105 degrees. Oh my God, it's burning here. <laughs> Ang init mga loves. And ayun yung swimming pool. Ewan ko kung makikita niyo. Basta nandun yung swimming pool. And this is the beautiful view.
Aria, yan yung isa pang ano, isa pang hotel and casino. Welcome to Fabulous Las Vegas! Mga loves, papakita ko sa inyo yung bathroom. Grabe yung bathroom, mga loves. <laughs> Parang ito yung ating pinakawalang bathroom <laughs> na maliliguan natin. So, ito, ang ganda dito mga loves. So, ito, pang shala, dalawa pa yung mirror. So, pwede pang babae, tas doon yung lalaki. Tas dalawa din yung sink. Tapos, ito mga loves, favorite natin. Napakasyala ng shower. <laughs> Tignan niyo mga loves, ang laki-laki. <laughs> Parang mas malaki pa tong banyo na to kaysa sa kwarto namin sa trailer. <laughs> So, ayan. Tapos, ito, sa angka, mga loves. Mamaya gagamitin ko yan mamayang gabi. And then, nakabukod yung, ano, alam mo na kung mag-ano ka, iihi, ganyan, pupupo. Ayan, nakabukod siya mga loves. Sobrang shala, no? Grabe. So, itong room na to mga loves, binook ko to kasi nagkaroon ako ng 2 complimentary nights ko. Kaya dito kami nagstay kasi ang binayaran ko lang dito, this is free. Ang binayaran ko lang ay yung resorts fee. So, yun ang binayaran ko mga loves. Kaya super happy naman ang aking Diyosawa kasi libre kami <laughs> dito. So, yun lang. Super happy kami sa aming room. Hello mga loves! So pagkatapos namin mag-check-in, nagpahinga lang kami ng konti. Dito kami ngayon sa STK restaurant. Dito lang sa baba ng hotel na pinag-i-stayan namin. Nag-change outfit tayo kasi. <laughs> Kasi dinatnan ako mga loves. <laughs> Hindi na ako komportable sa aking suot. Kaya, ayan, nagpalit ako ng dress. Mag-grab lang tayo ng drinks mga loves. Dito tayo. STK. Let's go. So, kalas lang namin kumain mga loves. Ano lang yung parang snacks lang. So ngayon, magkakasino naman tayo. Titignan natin kung mananalo ba tayo, hindi mga loves. <laughs> Mga loves, tignan nyo, sobrang laki ng ano na to, sapatos. <laughs> Ang cute! Tapos, ayan. Tapos dito na yung casino mga loves. Maglalaro tayo. So, ayan mga loves, naglalaro kami ng aking Diyosawa. Tignan natin. So far, nakaka 7 spins pa lang ako. Ayan, mananalo na tayo. So, nakakuha tayo ng free games. Tignan natin kung magkano ang ating total na makukuha. Ayan. So, nanalo tayo ng $95 mga loves. Mga loves, kunwari panalo lang, pero talo na kami. <laughs> Yun na panalo ko, natatalo. <laughs> So, down na kami ng mga, siguro mga 100 na siguro mga loves. Ayan, bumabawi lang. Pero mamaya, wala na naman yan. <laughs> So, nakabalik na kami dito sa kwarto namin mga loves. Talo ang lola nyo. <laughs> Ang dami kong video ng mga panalo pero natalo tayo mga loves kasi ang tagal namin naglaro. <laughs> Hindi na nga kami nakakain. Magja-Jollibee dapat kami ng asawa ko today. Ay, today. Tonight mga loves kasi hindi na kami nakapag-Jollibee kasi na ano, <laughs> laro kami ng laro. So, ayun, natalo ang lola niyo mga loves. Hindi ko naman pera yung pera ng asawa ko. <laughs> So, ayan. Anong oras na? 11 na mga loves. Ito yung view. Ang napakaganda mga loves. Ito yung view. Puro mga building na matataas mga loves. Ayan o, oh, diba? Ayan, mga building na malalaki. Puro matataas. Area. Nakapunta na kami dyan mga loves. Balikan nyo yung mga nakakaraang vlog ko sa Vegas. Makikita nyo yan. Yon. So, matutulog na kami mga loves. Have a good night. Thank you so much for watching. Bye. See you tomorrow.